Hey, magandang umaga pamilya. Excited akong makasama kayong lahat muli ngayon. Una sa lahat, gusto kong magpasalamat sa lahat ng likes, lahat ng shares at lahat ng magagandang komento sa ibaba. Talagang naging malaking biyaya kayo sa amin. Kung paki-subscribe sa aming channel ngayon at i-click ang notification bell, talagang nakakatulong ito sa amin sa algorithm at talagang pinahahalagahan namin ang lahat ng inyong suporta. Gusto lang naming magpasalamat at pagpalain kayong lahat ng Diyos ng labis. Ngayon may mensahe ako para sa inyo ngayon. Para sa ipinakita sa akin ng Panginoon, ilang araw na ang nakalipas. Pagkatapos ng panayam ko kay Sid Roth, nagdasal ako noong gabing iyon at nagbigay sa akin ang Panginoon ng isang bisyon na bukas ang mga mata. Nga ngayon siyang bisyon na ito ay tumagal ng mas matagal kaysa sa anumang bisyon na naranasan ko. At ang bawat tanawin ay tumagal ng tila mahabang panahon para sa aking laman. At kaya't sasabihin ko sa inyo kung ano ang nakita ko sa pagkakataong ito, okay? Kaya't ako ay nahatak habang ako ay nag-i-intercede tulad ng lagi kong ginagawa tuwing gabi. And ako ay nag-i-intercede para sa Amerika at para sa Israel at para sa digmaan at lahat ng nangyayari. Pero alam ko sa aking spirito may nangyayari sa ating ekonomiya at uh, pinapaalalahanan ako ng Panginoon tungkol sa isa pang pagbagsak ng ekonomiya na parating. At kaya't nagdarasal lang ako tungkol dito. Pero napaka-intense ng intercessory prayer. Nagdarasal para sa ekonomiya at sa pagbagsak ng dolyar. At bigla nahatak ako sa espiritu at nakita ko sa isang bisyon. Lungsod ng New York. And ipinapakita sa akin ng Panginoon ang lungsod ng New York. And nakikita ko ang Times Square. Pero napapansin ko, habang nandoon ako sa bisyon na walang tao sa paligid, kumpleto na. Naka-on ang lahat ng ilaw. Talagang maliwanag. Ang lahat, nakikita ko ang mga marquee sign sa lahat ng dako. Pero napapansin ko ang ilang mga snowflake na bumabagsak sa Times Square. Hindi ito malakas na snow. Kakaunting snow lang ito. At kaya kong tumingin. Tumingin ako sa paligid ko at walang tao sa paligid. May ilang tao lang. Walang masyadong tao, alam mo. Kaya't inaasahan ko, hindi ko alam kung ito ay hatingabi na o kung ito ay oras na walang tao dahil sa sa ilang kadahilanan, hindi ko alam. At uh, bigla nakita ko, mula sa silangan, isang kariton ng mga gypsy. Walang mga kabayo na humihila sa karitong ito. Walang, ito ay may mga kulay ito. Ito ay pula. Ito ay nito ay nito ay may mga makulay na buhay na kulay. Pero may mga tassel na bumababa sa door frame ng karitong ito. At may mga tassel na parang tapestry or kung ano man na nakababa. At ang kariton ay wala sa kontrol. Bumibilis ito sa paggalaw, pababa sa pangunahing kalye ng Times Square. At ito ay kuwarlaw pabalik-balik at ito ay nanginginig pabalik-balik. Habang wala ito sa kontrol, parang isang lumang kariton ng kabayo na nagagalaw kapag wala na ito sa kontrol. Makikita mong parang nanginginig ito. At makikita ko ang mga gulong na humahawak at umaandar pabalik-balik, pabalik-balik, humahawak habang papalapit ito sa akin. Habang nakatayo ako sa Times Square sa paningin na ito, At lahat ng bagay, loob ng karitong yon ng mga gypsy ay nahuhulog. Nakikita ko ang mga bagay sa mga istante at nakikita ko ang ilaw at may ilaw. Alam mo yung mga lumang ilaw na parang wick candle, alam mo yung mga lumang ilaw na salamin na nakakabit, na ganon. And ito ay, alam mo, yung mga ilawan na langis. And ito ay gumagalaw and nanginginig ito pabalik-balik sa loob ng karitong ito ng mga gypsy. At nagtapos ito ng ganon sa bahaging ito ng paningin. Pagkatapos, bigla na lang dinala ako sa Miami. At nakatayo ako sa Miami na may lahat ng mga malalaki parang neon na ilaw ulit. At nakikita ko ang lahat ng mga ilaw na ito. Pero napapansin ko muli, walang mga tao gumagalaw. And lahat ng mga paningin na ito sa panahong ito ay nasa East Coast at uh, nakikita, you know, oh, at nakalimutan kong sabihin ito sa iyo. Nakikita ko sa pagkakataong ito, nandito ako sa Times Square ulit. Gusto kong sabihin sa iyo ang tungkol dito. Pasensya na at naguguluhan ako. Nakikita ko ang isang napakalaking buwan sa langit. Tumingala ako at ang atensyon ko ay napunta sa napakalaking buwan na ito. And nakikita ko ang isang maliit na piraso nito. Kaya alam kong hindi ito isang buong buwan. And ito ay parang umaakyat pa lang sa ibabaw ng abot tanaw. Kaya ngayon, babalik na ako sa Miami. Nakikita ko ang parehong buwan sa babaw ng Miami. And nakikita ko yun dito, pero ito ay... Pero nandito ako sa Miami. Nakikita ko ito at nandito na ito ngayon sa halip na nasa harapan ko sa New York. Kaya nasa ibang posisyon ito pero tinitingnan ko ito mula rito dahil nasa ibang lugar ako sa Estados Unidos. Libo-libong. Siguro isang libong milya. Hindi ko alam kung gaano kalayo iyon pero mula New York papunta doon. Siguro mga isang libo, labinlimang daang milya. At kaya nakikita ko ang parehong buwan, yun ang gusto kong sabihin sa iyo. Kaya bigla, alam mo, tulad ng sinabi ko, napapansin kong walang mga tao na naglalakad-lakad. Tahimik na tahimik. At gabi na. At ang nightlife ay talagang umuunlad sa parehong mga lungsod. At kaya ang lahat ay parang natigil. And bigla ako ay naangat at tinitingnan ko ang buong Estados Unidos. And pagkatapos ay inangat ako ng Panginoon sa langit. At nandito ako, silid ng trono. At bigla nagsalita ang Panginoon sa silid ng trono, Brandon, sinabi ko sa iyo, oras na para tumaas. Oras na para umakyat ka sa mas mataas na antas kasama ang apoy. Oras na para umakyat ka sa mas mataas na lugar kasama ko sa propetikong paraan. Ang gusto kong ipakita sa iyo para sa mga huling araw na ito. At siya ay nagdala sa akin at kaya nandyan ako. Bigla nakita ko ang labas sa gilid ng langit at nakita ko ang lahat ng mga kidlat at lahat ng kaguluhan. Lahat ay bumabagsak sa lupa. At pinapanood ko at sinisikap kong tumingin pababa at sinabi niya sa akin, sabi niya, hindi ka makakapagpropeseya sa isang lugar ng karaniwang pag-uugali dito mismo sa lupa. Sabi niya, kapag tinitingnan mo ang sitwasyon at nandito ka sa lupa, kailangan mong umakyat sa mas mataas na antas sa propetikong paraan. Sige, nandyan ako at sinisikap kong magpropesaya. Pero nang nandyan ako sa silid ng trono ng Diyos, nakita ko si Jesus.
At may hawak siyang gintong setro sa kanyang kamay at sa kanyang ulo. May suot siyang korona. At ito ay kulay ube, at ito ay ginto, at may mga hiyas sa buong paligid nito. Ang ganda nito. At merong ilang uri ng balahibo sa bandang ito ng korona. And nakita ko ang isang kapa parang balabal sa paligid niya. At siya ay nakaupo lang doon, namumuno at naghahari kasama ang ama. At sinabi niya, umupo ka sa harap ko, umupo ka, umupo ka, maging mapayapa. Ito ay isang lugar ng kapayapaan. Pero sa puntong ito, alam mo, parang tuwing nakikita mo sa espiritual na silid at lahat ng ito ay nangyayari, napakabilis ng mga pangyayari. Hindi ko alam kung gaano katagal niya ako pinaupo roon, pero gusto niyang maging mapayapa ako at maging tahimik. Tigilan mo na ang lahat ng drama na nararamdaman mo dahil nararamdaman ko ang parang isang bagyong nasa loob ng lahat ng nangyayari dito sa lupa. Pero gusto niyang umupo lang ako doon at maging tahimik. And pagkatapos ng isang sandali ng pagsuko, gusto niyang sumuko ako. Ito ang talagang nangyayari sa natural para sa akin sa sandaling ito. Dahil sobrang nahuhulog ako sa lahat ng nararamdaman ko tungkol sa ekonomiya at kung ano ang nangyayari, naramdaman ko ang isang, isang nakakabahalang pakiramdam. At sinabi niya sa akin, maging, maging tahimik ka lang, maging tahimik sa harap ko. Huwag na sa lahat ng drama na ito, alam mo sa kung ano ang nararamdaman mo sa loob. Dahil sinusubukan ko, dahil nakikita ko, pero gusto niyang umakyat ako sa mas mataas na antas sa kung ano ang dapat kong makita. Ano magkatapos, alam mo, tuwing nagpapahinga ka at sumusuko, itataas mo ang iyong mga kamay sa harap niya. Ganun ang pakiramdam sa sandaling ito. At sinabi ko, Ama, sumuko lang ako sa iyo. And sa halip na maging parang isang sanggol na kumikilos-kilos kapag hawak mo sila at gusto nilang umalis sa iyong kandungan at ayaw nilang hawakan, alam mo, gusto nilang gumapang-gapang at gawin ang kanilang mga bagay. Parang ganon para sabihin na ako'y wasak, sumusuko lang ako sa iyo. Hindi na ako uupo roon at kikilos-kilos sa iyong kandungan. Gagamitin ko ang oras na iyon at sasambahin kita. Dahil nandun ako, nahuhulog ako, pero napakaraming kapayapaan sa paligid ko sa panahong ito. Pero ako, pero sobrang nagmamadali akong ipagdasal ang tungkol sa kung ano ang nangyayari sa nararamdaman ko. Sinabi niya, umakyat ka, kaya't nagpaka-silent sa harap niya. At tuwing nagiging tahimik ako at sumusuko, bigla akong dinala. Boom! At narinig ko ito. Narinig ko ito at nagawa kong makita at dinala ako pabalik sa... Nasa espiritual na mundo ako, pero nandun ako sa isang lugar kung saan tinitingnan ko ang buong Estados Unidos. At sinabi niya, oh, sinabi niya, pinagpala kita. Pinagpala kita, oh, Amerika. Pinagpala kita higit sa lahat ng mga bansa. Nilagay ko kayo sa unahan ng lahat ng mga bansa. Pinili ko kayo, tinawag kayo ng aking pangalan at pinili ko kayo. At lagay ko ang kasaganaan sa iyo.
Ngunit, tinimbang kita sa timbangan at kulang ka. Paulit-ulit niyang sinasabi, sinabi niya ito sa akin ng tatlong beses, tinimbang kita sa timbangan at kulang ka. Sinasabi niya sa akin ang tungkol kay Daniel. Daniel, hindi ko matandaan. Ilalagay ko ito sa description sa ibaba. Ngunit, sabi niya ang tungkol kay Daniel, tinimbang kita sa timbangan at natagpuan kitang kulang. Natagpuan kitang kulang. At paulit-ulit niyang sinasabi iyon sa akin. Narinig ko ito at umaabot ito sa buong lupain. Tinimbang ko kayo sa timbangan at natagpuan kitang kulang. And, and ang bigla nakikita mo na na ibabaw. Amerika ang isang babae. And then siya ay may blonde na buhok and may mga extension siya lahat sa kanyang buhok. And siya ay may iba't ibang uri ng fillers sa kanyang mukha at ang kanyang mga labi ay naayos at ang kanyang mukha ay may botox. Mayroon siyang malalaki ang mga suso mula sa pagkakaroon ng augmentation sa kanyang katawan. At siya ay may napakaliit na baywang at suot niya ang mga damit na sobrang sikip, talagang nakakapagpahayag. At ipinapakita sa akin ng Panginoon ang babaeng ito at sinabi niya, siya ay puno. Kayabangan, puno ka. Kayabangan, puno ka. Sarili mo. Ito ay kayabangan sa kanyang harapan. E tinatawag niya ang attitude ng babae. Ngayon, hindi ko alam kung ang babae ay kumakatawan sa Amerika, mukha siyang isang bayaran. Sinasabi ko lang, at kaya tinatawag niya ang asal ng babaeng ito. At sinabi niya, tinimbang ka sa timbangan at kulang ka. At siya ay nakikipag-usap sa babaeng ito. Pero kumakatawan ito sa Amerika, puno ng kayabangan. Puno ng kayabangan. At sinabi niya, oh, pinagpala kita. Oh, na pinagpala kita. At ginawa kitang higit sa anumang ibang mga bansa. And do bigla ang kayabangan ng kanyang kinamumuhian sa paraan ng pagdadala ng babae sa kanyang sarili. At nakita ko ang kanyang mukha at siya ay napakamayabang, sobrang nakatingin sa salamin, mapagmataas. Sobrang mapagmataas siya nakatingin sa salamin. Tumingin siya sa salamin at tinitingnan ang sarili niya. Akala lang niya ang ganda-ganda niya. Siya na ang lahat, alam mo, sa paraan ng pagdadala niya sa kanyang sarili sa salamin. Okay. Tinitingnan ang sarili niya at patuloy siyang tumitingin sa katawan niya, tinitingnan ang buhok niya, tinitingnan ang lahat. At sobrang proud siya sa hitsura niya. Pero sobrang nakatutok siya sa sarili niya, hindi niya napapansin ang mga nangyayari sa paligid niya. At, at bigla sinabi ng Panginoon, gusto kong ipakita sa iyo ang isang bagay. Nakarinig ako sa kanya. At nakita ko ang isang parisukat, isang napakalaking gintong parisukat na talagang kapal. And ito ay isang supernatural na takip na nasa ibabaw ng Yellowstone National Park. And naglagay siya ng takip sa lugar na ito. At ito ay isang napakalaking parisukat na umaabot pataas, pataas sa mga estadong ito. Ito ay isang gintong parisukat at ito ay inilagay and tinahi niya ito. Lahat ng mga estadong iyon, tinahi niya ito, tinahi niya ito. Nakikita ko ang isang gintong sinulid na tinahi sa buong gintong kasuotan na mukhang napakabigat.
Ito ay isang makapal na piraso ng isang bagay at ito ay nasa ibabaw ng mga estadong iyon. Ibabaw ng bulkanikong lugar. At naglagay siya ng takip ng proteksyon at isang piraso sa ibabaw niyan. Ito ay nakataga sa lupa. Okay? Ito ay nakataga sa lupa. At bigla nakita ko yung lubid, yung lubid, yung gintong bagay na nakatali sa lupa. Ito ay pinakawalan at may puwang sa pagitan ng lupa at ng gintong proteksyon na nasa ibabaw ng lugar na iyon. At bigla naramdaman ko ang isang marahas na bulkan na sumabog sa lugar na iyon. Isang marahas na bulkan. At nakita ko ang Portland, Oregon, and nakita ko ang Space Needle sa Seattle. Naganap na, nawasak, nakita ko na ang lugar sa pagitan ng Portland, Oregon at ng karagatan na papuntang ganitong direksyon ay nahati dahil sa isang napakalaking lindol, isang napakalaking, napakalaking lindol. Ito ang pinakamalaking lindol na naramdaman namin sa lugar na ito kailanman. And ito mo ay isang napakalaking lindol. At ang lupa mula sa Portland, Oregon hanggang sa karagatan ay nahati. Pumasok sa tubig, okay? At makikita mo, ang lupa nito, naniniwala akong ito ay ang San Andreas Fault. Itinaas nito. Lupa ng mas mataas. At ang lupang ito ay ibinaba hanggang sa antas ng dagat. Lahat mula. Ito ay umabot hanggang uh, sa San Francisco. Pero ang San Francisco ay hindi gaanong naapektuhan kumpara sa Portland, Oregon at uh, Seattle. Wala na yung Space Needle na nasa ere. Ito ay ganap na nawasak. Nakahiga ito sa lupa. Lahat ng mga pangunahing highline, ang malalaking estruktura, ganap na nawasak, parang isang eksena sa pelikula. Pero ito ay nakakalungkot. Isang napakatragikong pangyayari. Nakita kong pumasok ang tubig sa lupaing ito. Hindi nito inilibing ang lupa, pero siguro mga limang talampakan ng lalim, tatlong talampakan, hindi ko alam. Alam mo, malalim. Makikita mo pa rin ang berdeng damo. Makikita mo pa rin ang mga puno na nakabukol sa tubig kahit gaano ka pa kalayo pumasok. Habang lumalayo ka, mas malalim ang tubig. Pero pumasok ang tubig. Parang nasa antas ng dagat ito. Hindi ko alam kung paano ko ito ilalarawan sa'yo. Ginagawa ko ang makakaya ko. Pero umabot ito ng daan-daang milya. Lahat ng lupa ay ganap na nalubog na nahulog sa karagatan. Nang gumalaw at umusad ang lupa, nagdulot ito ng napakalaking alon na tumama sa Alaska. Anchorage, Alaska, tumama uh, rin ang lindol sa Alaska. Okay. At British Columbia, nakita ko ang lahat ng lupain na ganap na nawasak ng napakalaking lindol, okay?
At ang lupa ay umangat. Ito ay nakataas. Kung saan ito nahulog, okay. At ang tubig ay pumasok lahat sa lupa. Alam ko sobrang malayo nito. Sinusubukan kong sabihin sa inyo lahat ng nakita ko. And kaya lahat, Anchorage, Alaska, and, and parang Hawaii. At nakita ko ang apoy sa lahat, bahagi, kung nasaan ang Alaska. Alam mo lahat ng lugar na ito kung saan nandyan ang lahat ng lupain. Lahat ng mga puno, lahat-lahat ay nasa apoy. Ngayon, hindi ko alam kung bakit lahat ay nasa apoy. Pero nagsasalita ako, malaking apoy ang sumiklab sa mas buong lugar na ito. At nakita ko ang lahat mula sa British Columbia, pataas, pataas, ganap na pagkawasak. Pero sa oras na ito, nang ginawa ng lupa ang lahat ng ito, nagdulot ito ng napakalaking kaguluhan sa karagatang Pasipiko, and then nagdulot ito ng napakalaking alon ng tsunami na tumama sa Japan. And ang Japan ay ganap na nawasak, parang lahat ng nasa loob mula dito, parang Tokyo, lahat ng lugar na yon, ang alon ay pumasok sa lupa at ito ay isang napakalaking pader ng tubig na pumasok sa Tokyo, Hawaii. Lahat ng mga lugar na ito, okay, isang napakalaking dami ng tubig ang pumasok mula sa puwersa ng lupa na nahulog sa tubig. And ang tubig ay pumapasok sa mga lugar na ito, okay, lahat na ibayin ng Asia. Okay, kaya nakikita ko ang lahat ng ito. Pero patuloy lang akong nakatuon sa sinulid at lahat ng bagay. Ay inangat yung lahat. Ito pataas sa hangin tungkol sa bulkan. Sumabog sa Yellowstone National Park na nagdulot ng lahat ng aktibidad na seismiko na nagaganap sa West Coast. Ngayon, hindi ako madalas magkaroon ng mga bisyon ng mga lindol sa West Coast. Ipinakita sa akin ng Panginoon ang marami tungkol sa New Madrid. Ipinakita niya sa akin ang marami tungkol sa East Coast at ang bagyong paparating at tungkol sa pang-ekonomiyang sakuna. Pero sa pagkakataong ito, sa tuwing nagdarasal ako tungkol dito, ito ang unang pagkakataon na sinasabi ko sa inyo, may nakita akong tungkol sa West Coast. Hindi ko sinasabi ito dahil sa takot. Sinusubukan ipaalam sa inyo na kukuha sa pagdarasal sa banal na espiritu. At sa tuwing tinatawag niya, sinasabi niya, tinimbang kita sa timbangan at nakita kong kulang ka. Tinimbang kita at nakita kong kulang ka. At ito ay tungkol sa kayabangan at mga bagay tungkol sa Amerika. Kaya darasal ako para sa inyong lahat ngayon. Ako ay, ako ay. Mayroon akong dalawang bahagi nito tungkol sa um, ilang mga bagay na ipinapakita sa akin ng Panginoon tungkol sa buong Kapaskuhan ng Pasko. At kaya gagawa ako ng isa pang video tungkol doon. Kaya tingin ko dapat itong paghiwalayin dahil ito, ito ay, ito ay marami na sa sarili nito.
Kaya magdarasal ako para sa inyong lahat at magdarasal ako para sa kapayapaan. Nagpapasalamat ako, Panginoon, sa pangalan ni Jesus, sa banal na Espiritu na pumasok sa kanilang mga tahanan at bigyan sila ng kapayapaan. Salamat, Panginoon, na naririnig namin ang iyong tinig at ang tinig ng estranghero ay hindi susunod. Salamat, Ama. Ngayon, tungkol sa mga bagay na sinabi ko at kung ano ang, kung sila ay nasa panganib, kung ito ay isang bagay na malapit ng mangyari. Salamat, Ama. Ikaw lamang ang nakakaalam ng tamang oras nito, kung kailan ito mangyayari. Ama, nagpapasalamat ako, Panginoon, para sa banal na proteksyon sa bawat mananampalataya na maririnig nila kayo ng maaga kapag may darating na kapahamakan. Na Ama, na hindi kami kailanman nasa panganib. Salamat, Ama, Panginoon, na palagi tayong may mabilis na pag-udyok. Tulad ng tuwing may mga bagay na mangyayari at magaganap sa Sodom at Gomora, binalaan mo si Abraham at binalaan mo siya tungkol sa darating. At siya ay nanalangin para kay Lot, nanalangin siya para sa kanyang pamilya at sinabi, "O hayaan mong ang mga anghel ay mauuna at iligtas sila mula sa sitwasyong ito upang hindi sila mapabilang sa hatol na ito." Nanalangin ako para sa bawat tao na nanonood ng video na ito na marinig ninyo ang kanyang tinig at na kasing lakas ng kanyang tinig ay hindi kayo susunod sa iba at na hindi ka kikilos dahil sa takot. Ngunit kikilos ka kapag sinabi sa iyo ng Espiritu ng Diyos na gumawa ng isang bagay sa mga huling panahon. Salamat, Panginoon, na ikaw ay magpapatibay sa kanila at ang mga anghel ay dadalhin sila sa kanilang mga kamay upang hindi sila matisod sa isang bato. At nagpapasalamat ako, Panginoon, na walang sandatang nabuo laban sa kanila ang magtatagumpay. Sampung libo ang babagsak sa kanilang tabi at isang libo sa kanilang kanan. Ngunit walang bagay ang lalapit sa iyo sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. At ibinibigay namin sa iyo ang lahat ng kaluwalhatian, karangalan at papuri tungkol sa sitwasyong ito at sa pangitain na ito. At nagpapasalamat kami, Panginoon, na inihahanda mo kami para sa mga darating na araw. Ngayon, nananalangin kami para sa kapayapaan sa inyong mga kasal. Nanalangin kami para sa kagalingan sa inyong mga katawan. Tinatawag namin ang pagliligtas mula sa at ng atake ng demonyo. Inuutusan namin ang kagalingan sa inyong mga katawan mula sa tuktok ng inyong ulo hanggang sa talampakan ng inyong mga paa. Lahat ng kagalingan, pagliligtas ay sa iyo dahil binayaran mo ang halaga para dito. Galatia three three. Sinasabi na si Kristo ay tinubos tayo mula sa sumpa ng lahat. At ang tayo ay gumaling buo at maayos sa pangalan ni Jesus. Tayo ay nailigtas sa pamamagitan ng dugo ng Kordero at ng salita ng ating patotoo. Nanalangin kami ng dugo ni Hesukristo sa bawat katawan na narito. Lahat ng cancer, lahat ng diabetes, lahat ng sakit sa puso, lahat ng sakit sa baga, lahat ng sakit sa bato, lahat ng anumang nakakabit sa kanilang katawan sa pamamagitan ng Satanas.
Kumuha tayo ng kapangyarihan dito ngayon sa pangalan ni Jesus. Uh, tinatawag namin ang kagalingan sa kanilang mga isipan, kagalingan sa kanilang mga tiyan, sa kanilang mga antas ng serotonin, sa kanilang dopamine, at sa anumang bagay na kailangan nila. Tinatawag namin ang pagliligtas at kagalingan at kabuuan at kalusugan para sa kanila sa pangalan ni Jesus. Nagsasalita may tungkol sa P T S D. Tinatawag namin ang kagalingan mula sa P T S D sa pangalan ni Jesus. Tinatawag namin ang pagliligtas mula sa mga adiksyon sa droga ngayon sa pangalan ni Jesus. Mga adiksyon sa opioid. Tinatawag namin kayong mailigtas ngayon sa pangalan ni Jesus mula sa mga adiksyon sa opioid. Tinatawag namin kayong mailigtas ngayon sa pangalan ni Jesus mula sa lahat ng uri ng mga karamdaman sa dugo, mula sa AIDS, mula sa W hepatitis, mula sa lahat ng uri ng mga karamdaman sa dugo, mga sakit na naipapasa sa pakikipagtalik. Tinatawag namin kayong gumaling buo at maayos sa pangalan ni Jesus. Ang pangalan ni Jesus, tinatawag namin kayong mailigtas mula sa mga bagay na iyon. Tinatawag namin ang mga bagong to. Tinatawag namin ang sakit sa bato. Tinatawag namin kayong gumaling, buo at maayos mula sa sakit sa bato ngayon sa pangalan ni Jesus. Isang bagong bato ang darating sa iyo ngayon. So tinatawag namin ang ganap na pagpapanumbalik ng iyong mga bato, ganap na pagpapanumbalik ng iyong atay, ganap na pagpapanumbalik ng iyong thyroid. Tinatawag namin ang ganap na pagpapanumbalik ng iyong pancreas. At ng uri ng diabetes type one at type two. Tinatawag namin kayong gumaling buo at maayos sa pangalan ni Jesus. Tinatawag namin ang mga kasal na maibalik. Tinatawag namin ang mga puso na gumaling buo at maayos sa pangalan ni Jesus. At ibinibigay namin sa iyo ang lahat ng kaluwalhatian, karangalan at papuri para dito ngayon sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Well, gusto ko lang sanang magpasalamat sa pagdalo mo sa akin. Alam kong mabigat ang salitang yon, pero yon, ang nakuha ko at nararamdaman ko sa aking puso, kailangan kong ipaalam sa inyo kapag ang banal na espiritu ay nagbababala sa akin at nagpapakita ng mga bagay na darating. Sinusubukan kong sabihin sa iyo, may bagyo na paparating. Sinusubukan kong sabihin sa iyo, may malaking pagyanig na paparating. At ang mga tao ay natutulog at hindi nila ito nakikita na paparating. Yung kanilang mga puso ay matigas sa mga bagay ng Diyos. At tinatawag ka ng Diyos na magsisi at ayusin ang iyong buhay sa Kanya. Malapit nang dumating si Jesus at ang kasintahan ay natutulog. Hindi handa ang mga tao para sa pagdating ng Panginoong Hesukristo. At siya ay malapit nang dumating. At kailangan mong ayusin ang iyong puso sa Kanya o iiwan ka. Darating si Jesus. At sinisikap kong sabihin sa iyo ito, sa lahat ng lakas na mayroon ako, mas mabuti pang ayusin mo ang iyong puso, mas mabuti pang ayusin mo ang iyong buhay. Maiiwan ka, lumiko o sumunog. Lumiko o sumunog, naubusan ka na ng oras. Kaya ilagay mo ang ngiti sa iyong mukha at isang awit sa iyong puso. Mahal ka ni Jesus. Mahal ka namin. And magkikita tayo sa susunod. Magkaroon kayo ng pinagpalang araw. Pagpalain kayo ng Diyos lahat. Paalam.